Isa na naman pong magandang magandang tanghali po sa inyong lahat mga kaibigan. Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi po sa ating mga kaibigan na nasa malayong malayo na lugar ng iba't ibang bansa. Ayan po, nagluluto po si Lola rellymixstories ng chicken feet adobo. Yan, hindi ko na po kayo dinala sa ano, sa proseso ng paghiwa ng mga sibuyas, bawang, kasi automatic naman po natin na alam yun na kailangan meron siyang sibuyas, may bawang, may paminta, may suka, may tuyo. O di po ba? Yan lang naman po ang kailangan natin eh. Yung uh, mga ingredients na yon. Tapos yung mga pangpasarap na konti. Yan. At yung ating pong pinapakita na mga pangpasarap ay hindi po yan sponsored. Hindi po yan sponsor nilang ating mga niluluto. Pinapakita lang po natin yung kanilang mga produkto para po makatulong din sa mga kagaya natin na nagluluto ng mga kung ano-ano. Tapos, kapag kulang po ng ano, kulang po ng lasa sa alat ng uh, toyo, pwede po natin siyang lagyan ng konting asin. Yung katamtaman lang po kasi mahirap naman po yung maalat na chicken feet, di po ba? Ayan lang po, oh, yan. Ganyan lang kadaming ano. Budburan lang po natin yan ng konting asin. Kasi kapag natuyo na po yan ang kanyang uh, sabaw, ma-absorb na po niya yan yung alat ng toyo. Kaya konting asin lang po yan. Budburan lang po natin ang konting iodized salt. Yan mga kaibigan, ganyan lang ang buhay natin. Yung simplihan lang natin doon sa mga gusto, eh, simple lang na luto ang gagawin yan. Tapos yung atin pong apoy, alalay lang para po maluto talaga ng maayos yung ating chicken feet. Tapos kapag uh, meron po tayong chicken feet, dito po kasi sa amin may nabibili na na wala nang uh, balat. Ibig sabihin yung nilinis na, kaya po mahal. one hundred forty yata ang isang kilo ng malinis na. Pero ang ginagawa ko po ay uh, nilalamas ko po uli yan sa, tawag dito, sa asin. Nililinis ko po uli, nilalamas sa asin hanggang sa mawala po yung mga, tawag dito, mga dulas-dulas ng uh, chicken feet. Bago po, hindi ko na po yan ginigisa mga kaibigan, pinagsasabay ko na po yan ang bawang, sibuyas, paminta, toyo, uh, suka. Tapos, pakuluan na. Yan na po ang uh, mabilis na ano na pagluluto ng chicken feet. Tapos, huwag pong masyadong maraming uh, sabaw. Yung talagang uh, pa ubusin talaga natin yung sabaw niya. Masarap po yan, yung uh, medyo malagkit-lagkit na talaga ang sabaw niya. Yan, tatakpan po muna natin mga kaibigan yung ating uh, chicken feet. Ngayon po ay araw na naman ng Sabado. Hindi na po ako magluluto ng kanin kasi ayan po, ang dami pong kanin, mainit-init pa. Yan mga kaibigan, isa pong uh, masayang araw na naman sa bawat isa. Andito na naman po tayo sa aking uh, munting uh, kusina. At uh, as usual, andyan po yung aking nilagang uh, dahon ng guyabano at dahon ng bayabas. At uh, ininom na po natin yan kanina. Kailangan po tuwing umaga ay uh, iinom tayo. Ito po ang ating uh, buhay bilang isang uh, nanay, isang lola. Ito po ang ating mga ginagawa dito sa kusina. Maganda lang po dito talaga sa aming lugar kasi talagang hindi nawawala ng tubig. Malakas po ang tubig dito sa Calamba, Laguna. At kung sakali man na mawala ng tubig, meron po kaming poso sa banyo. Kanina po ay uh, may ginawa po kami. Nagputol uh, po ng sanga ng malunggay. Yung aking tinanim sa plant box ng aking anak ay pinutol niya yung mga matataas na na dahon kasi bumabangga na sa poste ng mga, ay hindi, sa kawad ng mga uh, kuryente at cable, lahat na kung ano yung mga kawad na yon. Ayan mga kaibigan, ito namang malunggay. Ito po iniinom din namin. Ito nilalaga din. Hindi po iniinom ang dahon mga <laughs> kaibigan na nilalaga din po ito at ang sabaw ay iniinom po namin. Tapos, huwag po nating ibilad sa init yung malunggay kapag nagpapadry po tayo. Air dry lang po. Tapos, halo-haloin po natin ganyan kasi alam niyo po, kapag hindi po yan babaliktad na gaya nito, mainit po itong malunggay, umiinit po siya at naluluto. So, nagpapawis, nabubulok. Nabubulok po ang malunggay kapag hindi po natin ginagalaw. Yan, dito lang yan sa loob ng bahay. Matutuyo lang yan siya dito sa loob ng bahay. Air fry lang yan. Tapos, ang gawin po natin, yung kanya pong uh, lagayan kapag habang nag-air fry po tayo, yung may butas. So gaya nito. Ito po, screen po yan, oh. Para po makasingaw. Makasingaw po siya. Kasi pag hindi po siya makasingaw, ay mabubulok po talaga siya. Kailangan nga po yan, pati yung sa may puwet niya ay sumingaw. So, ilagay po natin ito. Patong muna natin dito sa lagayan ng prutas. Yan. Para nakasingaw po yung kanyang puwit. Yung pinakailalim. Kailangan pong sumingaw. Kasi kung dito lang po nakatap yung pinakababa nito, hindi rin po yan makasingaw. Kaya kailangan po doon sa nakaano siya, nakaangat. Yan yung tawag doon, nakaangat. Yan mga kaibigan, ganito lang po ang proseso ng malunggay. Tapos pag tuyong-tuyo na siya, na talagang crunchy na yung pagkatuyo, ilagay na po natin sa isang lalagyan na may takip. Tapos pag gusto po nating maglagay sa mga ulam natin, o di dadampot na lang po tayo ng ganyan. Tapos hugasan natin uli kasi ito po ay hindi pa nahugasan. Dahil pag hinugasan po ang malunggay bago i-air dry, matagal pong proseso, tagal pong matuyo. Kailangan nakahang talaga kasama yung kanyang steam. Pero ito po ay uh, twenty-four hours lang na nandito at natanggal na yung kanyang mga dahon. Tapos pag gusto po nating mag uh, gawa ng tea, yan, mga ganyan lang po kadami. Tapos lagyan na po natin ng mga dalawang baso. O, yan na po yung ating pang tsaa sa umaga o pangkape natin. Ngayon, kung gusto po natin ng mas marami-rami, o di ganyan po kadami. Tapos ilagay po natin sa pitchil yung kanyang pinaglagaan na tubig at yun po ang ating iinumin. Ilagay po sa ref. Okay lang po yan kahit malamig ang malunggay. So marami po tayong pwedeng gawin sa buhay natin na makakatulong sa ating kalusugan, mga kaibigan. Talaga pong uh, kailangan po ngayon ay uh, diskartehan ng buhay kasi kapag wala pong diskarte sa buhay ang isang tao, ay wala pong mangyayari. Sabi ko nga po, kahit gaano katalino ng isang tao, gaano man siya kasipag, pero kung walang diskarte, mahihirapan po. Alam ko po na uh, nangyayari yan sa buhay namin dahil ang mister ko po ay uh, nakakonsentrate lang yan sa kanyang trabaho. Pero lagi kong sinasabi, uy, gawa tayo ng iba pang optional, diskarte sa buhay, ayaw niya. So dumating sa punto na natapos na yung panahon ng trabaho at hindi na siya makatrabaho dahil nga po na mild stroke siya. So yung mga bagay na gusto kong gawin, na ayaw niyang gawin, ay it's too late na po. Kumbaga wala na. Kaya ko po sinasabi na mas maganda yung may diskarte sa buhay dahil kahit gaano katalino ang tao, gaano kasipag, pag walang diskarte, wala po yun.
Kumbaga hanggang doon na lang. From uh, hand to mouth lang po yan ang kinikita. Pero kapag meron po tayong mga outlet na iba na pagkakakitaan, kumbaga eh, yung isang butil kapag bumunga, ay kuhanin natin uli ang bunga at itanim para hindi lang yung isang butil ang namumunga, kundi maraming bunga na ang mamumunga. Ano po? Kasi kung isang bunga lang ang asahan, eh pag namatay yung puno, wala na. Di po ba? So kailangan yung bunga ng puno itanim para mamunga din ulit. So yun. Sana naunawaan niyo po yung ating mga mapatalinghaga na mga salita. Yan mga kaibigan, itong mga malunggay mga kaibigan, bago po kayo matulog, doon po talaga, sa lagi kong sinasabi doon sa mga hindi gaano nakakatulog, maglaga po kayo ng malunggay bago matulog. Mga thirty, thirty minutes bago matulog, uminom po kayo ng isang uh, uh, tasang uh, pinaglagaan ng malunggay o isang baso. At doon naman po sa mga nahihirapan pong uh, mag, uh, sorry po sa mga kumakain ha, dumumi. Napakaganda po nito, magpa-digest itong dahon ng malunggay. At higit sa lahat, kompleto po yan ng bitamina ang malunggay. Meron po nga bitamina yan sa pangbuto. Lahat po yan. Kumbaga, i-search nyo lang. Hindi ko na po isa-isahin. Search nyo lang po sa ano, sa YouTube. Kasi makikita nyo po doon ang benepisyo ng malunggay. Ito po ang pinakama sustansyang uh, dahon sa buong mundo. Yan, malunggay. Sana po ay uh, gawin nyo po ang bagay na yan kasi lalo na po kapag medyo nagkakaedad na po tayo. Kailangan na po natin yung mga dahon-dahon na ating uh, iniinom. Kapag groging-grogi na po talaga yung uh, sariwang malunggay, dikdikin nyo na yan o i-blender nyo na yan na solo flight yung malunggay. Tapos ang katas niyan, kuhanin nyo tapos inumin nyo. Alam nyo mga kaibigan, meron akong uh, kaibigan na tinuruan ko nito. Ang kanya daw asawa ay uh, butas-butas ang uh, bituka. Ngayon, sabi ko, painumin mo ng purong malunggay bago uh, pagkatapos kumain. Ayun, mga kaibigan, nagkita kami uli. Sabi niya, ang asawa niya ay hindi na dumudumi ng dugo at maayos na ang kalusugan. At patuloy na silang umiinom ng malunggay. Kaya pag groggy na talaga, uh, yung ano na, pinakakatas na na puro ang inumin. Dikdikin o i-blender para mainom po yung katas. So, ganun lang po, para makatulong po tayo sa mga buhay ng tao na wala na mga kakayahan na pumunta ng hospital o magpagamot. Di ba, kaibig, mga kaibigan? Talaga na mga sa ating mga kakilala, mga kaibigan, ay meron po talagang mga walang kakayahan na magpa-check up, walang kakayahan para magpa-doktor. Kaya kapag meron po tayong nalalaman ng mga herbal-herbal dyan, mga dahon-dahon dyan, eh, i-ano na po natin, i-share na po natin para makatulong po tayo. Alam niyo po itong aking uh, YouTube channel, kaya nga po Rellymixstories, kasi iba-iba po yung uh, kwento dito sa aking uh, channel. Meron pong kwento para sa Panginoon, meron po tayong Bible reading, Bible sharing, meron po tayong mga kwentong personal, at meron po tayong mga content na pang pag-good vibes. Ano po, kaya nga Rellymixstories yan. Titikman ko po muna ang sabaw. Maayos-ayos na po ang uh, lasa. Pero dagdagan pa po natin ang ano, ng uh, suka mga kaibigan. Kasi parang mas masarap talaga yung suka. Hindi natin malasahan yung chicken feet, yung manok, kundi yung uh, yan. Ganda po yan pag maraming suka. Ayan, wala nang laman. Pero meron ako doon, transfer ko. Bakit kasi no, mga kaibigan, nakakatawa na uso naman yung mga ganito, mga lagayan ng suka, mga ano. Inong araw, di po ba? Simple lang ang buhay. Walang lagay ng suka. Kung sa bote, di doon na lang sa bote. Pero ngayon, kahit may bote yung suka, ilalagay pa rin sa mga usong lalagyan. Mga uso-uso. Tapos nakakatawa, di ba ba? Naalala niyo mga kaibigan, nauso yung ano, lagayan ng bigas. Na halos kasing laki ng mga timba, di po ba? E di nauso yun nung araw, nung nineteen nineties, naku, paramihan ng rice dispenser. Ay palakihan ng rice dispenser. Talagang excited ang mga taong uh, bumili ng rice dispenser. Minsan, mga hulugan pa na rice dispenser. Ang problema <laughs> mga kaibigan, excited eh, isang ano, isang sako, kumbaga, eh, nakaka-afford ng uh, kalahating sako, isang sakong bigas, so ilalagay kasi di po ba, meron talagang mas malaking uh, rice dispenser na kasyang-kasya talaga kahit uh, mga twenty-five kilos. Ang problema mga kaibigan, ng mga sumunod ng mga, <laughs> mga uh, buwan, hindi na, can't afford na makabili ng uh, mga bigas na marami. So, kilo-kilo na. Eh, pag kilo-kilo na ilagay mo sa rice dispenser, parang walang laman ang rice dispenser. So, ilagay mo na lang doon sa Tupperware na nagkakasya ang uh, tatlong kilo, dalawang kilo. Hanggang sa nawala na po yung mga rice dispenser na pagkatatangkad. Yung iba ay patungan na lang ng mga kung ano-ano ang taas hanggang sa nakita ko na po na itapon na sa mga basurahan yung rice dispenser. Tapos ngayon, ang rice dispenser ay ganito na lang. Yan, ganyan na lang ka Kaliit. Kumbaga eh, kasya siguro ito mga five kilos. Ganyan na lang ang rice dispenser. Pero nakakatawa mga kaibigan, bagamat may rice dispenser, nandito po yung lagayan namin ng bigas. Yan, may takip po yan, timba pa rin. Kasi parang sanay na sanay talaga ang mga Pilipino na dito pa rin sa mga timba ang bigas. Ano po? Kaya yung mga bagay na minsan ay gustong-gusto nating bilhin, pero dumarating po sa punto na nawawalan din po ng saysay yung mga bagay na ating binibili kasi hindi naman forever ay ating nagagamit. Minsan bumabalik pa rin po tayo doon sa tsuri ng uh, dating uh, nakaugalian. Di ba mga kaibigan? Ganun. Ayan, malapit na pong maluto yan ang ating uh, chicken feet. At uh, ako naman po ay uh, paikot-ikot. Ayan, si Lolo Dudong. Relax-relax lang siya. At si Bunso naman, ayan, ayaw magpakita sa video, naglalaba. Ayan, naglalaba si Bunso ng kanyang mga damit. Sabi ko nga sa inyo nung nakaraan, hindi siya umaasa sa akin para ipaglaba ng damit. At ang panahon naman mga kaibigan, ganyan. Mainit po sa ano, mainit kapag araw. Pero kagabi po, sobrang lamig ng uh, panahon. Para pong naka-aircon. Malamig na malamig po ang uh, panahon kagabi. Ayan po, oh. Yan po ang ating panahon ngayon. Yan, mahangin, maaliwalas, kahit mainit ay maaliwalas. Yan, andyan pa rin yung tricycle namin kaib- mga kaibigan. Pero alam niyo, may good news ngayon kasi ibibenta na raw ni Mister itong tricycle kasi sabi ko nga, ginawa na niya nga basurahan. So, wag namang gawing basurahan yung worth sixty thousand. Kahit hindi na maibenta yan ng worth sixty thousand, basta maging uh, pera lang para makatulong po sa pangailangan namin. Di po ba mga kaibigan? Kasi kung stock lang yan hanggang sa masira, alam mo po ang tatak po nitong uh, motor ay hindi po ito yung uh, ayan, Honda po yan. Oh. Yan, Honda po yan. Ayan, si Impoy. Ganito lang mga kaibigan ang buhay namin araw-araw. Paikot-ikot dito sa aming uh, maliit na baluarte. Ayan, nabuhay na po yung ating uh, halaman na namumulaklak ng kulay uh, pink kaya po siya. Ayan, naubos yung kanyang dahon lately pero ngayon ay meron na uli. Tapos yung ating uh, potos, ayan, pinaakyat ko po dito sa Screen. Yan po, mula doon sa baba. Tapos, patuloy po ang pamumulaklak ng ating bougainvillea na kulay violet. Yan po. Ito naman yung kulay pula. Kaya mga kaibigan, magpatuloy lang po tayo sa pananalig sa ating Panginoon habang may buhay, may hininga. At habang tayo ay malakas, gawin na po natin yung mga gusto natin gawin para wala po tayong uh, pagsisisihan balang araw kapag hindi na po natin kayang humakbang, hindi natin kayang gumawa. <clears throat> Hanggang dito na lang po ang aking uh, video for today. Ang aking uh, vlog. Maraming salamat po muli sa inyong panonood. Patuloy po tayong ingatan at pagpalain ng ating Panginoon. Amen.